Agad nagsilabasa ng gusali ang mga empleyado diyan po sa Batasang Pambansa nang maramdaman ang pag-uga ng uh, paligid. Alamin natin ang uh, huling sitwasyon doon mula kay Mela Lesmoras. Mela.
Aljo, sampung araw bago ang session break, puspusan na ang mga hakbang ng mga kongresista para sa mga nalalabing priority bills ng administrasyon. Pero kanina nga ay naantala ang kanilang operasyon dito dahil sa lindol. Pasado alas kwatro ng hapon kanina nang umalingawngaw ang fire alarm dito sa Kamara dahil sa naranasang lindol. Isa-isang naglabasan sa mga gusali ang mga tao mula sa mga kawani hanggang sa mga kongresista. Ito kasing Batasan Complex naglalaman ng iba't ibang gusali, kaya't para sa kaligtasan ng lahat, pinalabas muna ang mga tao para ma-check ang paligid. Bandang alas singko ng hapon, muli namang pinayagang magbalikan sa loob ng mga gusali ang mga tao matapos matingnan ng mga otoridad na wala namang pinsalang naitala. Sa ngayon, balik sesyon ng mga kongresista at inaasahang ilang mahalagang panukala ang maipapasa nila ngayong gabi. Aljo, kanina nga, no, sabi ni House Secretary General Reginald Velasco, tuloy-tuloy naman yung pagtingin nila sa paligid. Although uh, safe nang bumalik, pero to be sure ay uh, talagang uh, tinitingnan din nila yung paligid ng mga ng Batasan Complex kung uh, may uh, kailangan talagang ayusin. Pero so far ay uh, safe naman lahat. At Aljo, no, for context sa ating mga kababayan, bago pa man ang lindol ngayong araw, dahil may mga lindol na na naitatala sa bansa, talagang puspusan din yung mga hakbang ng mga kongresista para nga matiyak ang kaligtasan ng bawat isa. Kamakailan lang, si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo ay pinapasilip na rin yung National Building Code sa Pilipinas para matingnan kung dapat ba yung i-revise o dapat amyendahan para nga matiyak na ating mga gusali ay uh, ligtas sa anumang sakuna tulad nga nitong lindol. Aljo?
Alright, uh, maraming salamat, Mela Lesmoras.